Kahibulungan alang sa mga kaila sa 24 anyos ng lalaki sa Proc Lower Malok, Barangay Labangal, Jansan kung unsa ang hinungdan sa kalit nga pagkuha kaniya pinaagi sa grupo sa kalalakihan pasado las 3 sa hapon kagahapong adlaw Mayo 21, 24 2024 sa mismong boarding house ni ini sa maong lugar. Gila ang maong lalaki nga si Juniel De Los Reyes nga residente sa Surala South Cotabato ug tulo pa kaadlaw kining nagtiner dinhi sa syudad. Wala matud pa nagpaila ang grupo sa kalalakihan kasakihan o kalit na lang kining gikuha nga walay pagduha-duha. Ginkalit lang siya kuha. Itong si Lustris, gini. Mga oras? alas dos, ma'am. Maroon na. Dili man to. Dili mo kayo nga na. Police to, ma'am. Wala na kayo uniform. Wala. Wala ka sa mga sa mga sino lang. Dili, Lustris lang. ito lang yung tuyo. Mga mm, na ano may kay pagpanubay sa Brigada News Team nakita sa CCTV ang pag-abot sa usa ka motorsiklo asa sakay ang duha ka lalaki ug ni sa boarding house asa nagpuyo ang 24 anyos nga si Juniel pipila ka minuto ang nakalabay dugang kalalakihan usab ang niabot ug nakita ang pagawas nila kuyog si Juniel nga nakasuot og kulay pink nga t-shirt Pagingon niya nga na Nasulod. Pag sulod, pumunta nagtawag siya mga koban. Pag tawag siya mga koban, naglaka naglakat yung mga koban do'y. Hindi Nagduda ang mga kailan ni Juniel ng mga sakop sa mga otoridad ang nagkuha kaniya gumikan na himong kahibulungan tungod wala matod pa yung mga saktong dokumentong gipakita ang mga nasampit aron kini dalon sa bahin sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 wala matod pa sila'y operasyon sa mong lugar ingon man ang General Santos City Police Office rason nga kini ang gipailom sa investigasyon aron masayran ang tinuod nga hinung dani ini Ah uh, yes ma'am ato na ako pa investigaran kay wala pa po nakabot sa akong office dire akong i-coordinate dito sa area, kung mm -hmm. naitago dito. Then ato i-coordinate sa itong mga intelligence kung uh, para malukit ang whereabouts sa mga itong anak. Sa karun, naglaom na lang ang mga kaila ni Juniel nga mahatagan kini o katinawan ug magkabalik na sa ilang ipuyan ng nasampit aron mapapan na ang ilang kabalaka, ingon man ang ilang pamilya nga naa sa probinsya sa South Cotabato. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jensen. Bree got the news.